Nakoy tik. Spotted. Sorry. Ay, di lang ta mag Need for Speed din. Sana magkukuan.
Ano man?
Bugali mo to tong kuanon. Puro na kayo mo.
Dumot na inyo ba? Ha?
Atat iwasan katong dagag
Barak.
Naka over giluyahan na.
ngalan. Oh.
Turya ba? Na, mga audience. Ano sila mga audience ng mga bata? Kani siya maayo. Ikaw dong mo expert ba? Pila na imong trophy ba? Eh?
Lima.
Champion?
Oh.
Ikaw dong. Pila ka ka champion?
Ta.
Isa? Pero ang tinuod ni champion ang nagunit sa video ba kay
Oh.
di lang isa.
Ah, giluyahan na si
Kapito. Luyahan ka barak.
<laughs> Barak Obama.
Smile sabi. Dire dire kay maklaro na ang barak. Ah, concentrate si Barak kayo. Ih, YouTube na sad ni. <laughs> Ay, no, kay para mahayagan sila dong. Mahayag na. Barak.
Okay.
Random na ano random
Ikaw magayawa.
Ay, pag ginana dong.
Oh, concentrate sila ba eh.